Sa ating pong panayam ngayong umaga, pag-uusapan po natin ang mga kampanya at kolaborasyon ng Kagawaran ng Enerhiya o Department of Energy na naglalayong itaguyod ang energy efficiency at conservation sa bawat tahanang Pilipino. Alamin po natin ang kanilang proyekto at programa at kampanya kasama si Director Patrick Aquino, C E S O three, Director four ng Energy Utilization Management Bureau ng Department of Energy. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga sa ating mga nanonood, nakikinig dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Alright, Director Patrick, paano po ba naiiba ang kampanya ng Department of Energy ngayong taon kumpara sa mga naunang kampanya ng inyo pong ahensya ng D O E?
Well, ang ating bagong programa ngayon ay yung natawag nating You Have the Power, Energy Efficiency Starts With You. Kamakailan lamang ay ipinakilala namin ang pamilyang Madiskarte. Uh, ito po ay ang, ang pamilya nga, si uh, Binibining uh, Belen at Ginoong Bayan Madiskarte na nilalabanan si uh, Aksyong Aksaya. Ang layon po ng ating programa, sinimulan natin ito sa isang campus caravan sa ating mga paaralan, sa pakikipagtulungan natin sa uh, Presidential Communications Office or P C O, na gusto natin sa ating mga kabataan pa lang eh, matutunan na nila yung mga practices para maging masinop sa paggamit ng kuryente, titignan nila yung mga appliances na hindi nila ginagamit, bubunutin na nila, mag-shift sila sa mga more energy efficient na mga bagay.
Mm. Mm-hmm.
Yun po yung ating ginagawa, uh, ma'am. At kamakailan rin, meron makikita na sa ating mga websites, yung ating may comic strip na rin po tayo na pinapakita yung mga madiskarte tips na ginagawa ng ating uh, pamilyang madiskarte.
Mm-hmm. Mm.
So yun po yung ating bagong uh, programa at naitataon nga po ito uh, alinsunod sa direktiba ng ating uh, Pangulong uh, Marcos Junior na paigtingin ang energy efficiency. Ngayon po, pag panahon ng uh, Pasko, di ba, bumibili tayo ng appliances. Kaya na napapanahon po sa mga may bonus na kapag bibili nga po tayo, piliin natin yung mataas ang Energy Star or mataas ang energy efficiency rating.
Mm-hmm. Okay. Ano-ano pa po yung mga aktibidad na ginagawa po ng D O E at ganoon na rin po ng Presidential Communications Office bilang bahagi po ng implementasyon po nitong kampanyang You Have the Power, Director?
Yeah, bukod nga doon sa ginawa nating mga campus caravan, hindi lang dito sa N C R, Luzon, Visayas at Mindanao, meron rin po tayong mga ginagawang mga pag- pag-i-air nga po yung ating comic strips, yung ating pong animation, yung ating mga short films. Nagkaroon rin po tayo ng pa-contest na yun nga pong mga naging output natin na comic strips, short video films, at mga posters ay gawa ng ating mga uh, kabataan mula po dito sa ating uh, K to twelve program. So bukod pa po dito, nakikipagtulungan tayo sa ating mga pribadong sektor, uh, meron rin pong mall uh, caravan component ito para ang layon nga natin, maabot rin natin yung mga ginang uh, ilaw ng tahanan, yung ating pong mga ah, ibang kababayan na mapaalam sa kanila itong mga bagay na maaari nga pong makatulong sa kanila. Pag kayo po ay nag-practice ng energy efficiency, maging mas masinop sa paggamit po ng enerhiya, hindi lang po bababa ang paggastos nyo sa bayarin sa kuryente o sa gasolina. Ang mas importante, mas napapaluwag rin po yung ating budget eh. At yun po yung ating uh, pangunahing layunin na sabihin sa ating mga kababayan.
Mm-hmm. Ayan, kailangan tayo ay maging pamilyang madiskarte, ano? Well, paano po ba maaring makilahok po dito ang isang ordinaryong Pilipino at masuportahan po ang mga initiatives ng gobyerno patungkol sa energy efficiency at conservation, sir?
Simpleng-simple lang po ang ating paalala. Paulit-ulit, mag, hindi po mapa, mapapagod lang tayo sa paulit-ulit, pero eh, simple lang po ang ating paalala. Unang-una sa lahat, kapag ang atin po sa bahay, pasadahan po natin yung mga appliances. Kapag po hindi natin siya ginagamit, bunutin po natin. Kung naka-power strip, i-switch off po ito. Meron po tayong mga appliances na hindi natin alam kumukonsumo pa siya pag meron pong ilaw.
Mm-hmm.
Ang tawag po dun ay vampire load. Kung hindi naman po talaga ginagamit, bunutin po natin or i-switch off po natin yung appliance.
Mm-hmm.
Pangalawa po, ngayong may bonus po tayo, kung meron po kayong investment na gagawin, uh, pag bibili po tayo ng ilaw, light emitting diode o L E D na. Kung bibili po tayo ng refrigerator, inverter type na po, uh, or pati rin po sa air conditioning. Yun nga po, and then lilinisin po natin yung mga filter, i-maintain po natin yung aircon po natin, yung electric fan.
Mm-hmm.
Yun po kasi ang pinakamalalaking items pagdating po sa ating mga kabahayan na nagkukonsumo ng enerhiya.
Oo.
Ang best nga po palagi sa atin ay yung pag-practice. Huwag po nating uh, kakalimutan pag lumalabas nga po tayo, halimbawa ng ating kwarto, siguraduhin nga po natin kung hindi na po tayo babalik agad-agad, lahat po ng appliances na hindi na po natin gagamitin, eh, i-switch off po natin.
Mm-hmm.
Ang energy efficiency po, libre po ito pag inisip nyo dahil practice lang ang kailangan natin at naitataon nga po ito na gawin nating uh, way of life, araw-araw po natin gawin.
Mm-hmm. Oh, parang let's make it a habit, ano? Well, ano naman po yung mga pangunahing hamon na kinaharap po ng D O E sa pag-promote ng energy efficiency sa mga Pilipino at paano niyo planong tugunan ang mga ito sa pamamagitan po ng inyong mga kampanya, sir?
Sig, ang pang-pangunahin nating nakikitang hamon ay yun nga yung kamalayan, yung awareness ng ating mga kababayan na ay ganun pala siya. Kasi pagka umikot tayo, lalo na pag nagkakaravan, nagpupunta uh, tayo, whether uh, mapa, paaralan nga po o mapa mga establishmento, hindi po nila nare-realize na yung mga appliances may standby power, meron pong mga teknolohiya like inverter na mas nakakatipid po sila.
Mm-hmm. Oo.
Ang una pong nakikita ng ating mga kababayan pagdating po sa mga energy efficient technologies, parang mas mahal ng onte.
Mm-hmm.
Yun nga lang ating sinasabi eh, sa simula parang mahal siya, pero pag ino-operate po at pinapatakbo natin, mas mababa. So yung balik po sa atin, sa operational cost, sa pagpapatakbo, eh more than double, paminsan ang bilis po ng payback.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya it's worth na mag-invest po tayo dito.
Ayan. So mga practical tips lamang ngayon na malaki po ang maibabawas sa inyong bill. Like, pagdating naman po sa renewable energy, dumadami na po yung mga electric vehicles. Bakit po advisable po na ito ay gamitin po, sir?
Nako, na, ang ating mahal na Pangulo nagsabi na, kung maaalala mo nitong uh, nakaraang uh, first semester ng ating bansa, pinirmahan niya ang isang executive order na layong pababain pa yung ating cost to operate ng uh, cost to own, I mean, ng ating mga electric vehicles. In-expand niya po yung coverage ng import tariff suspension. Kaya kung kayo po ay tumitingin sa merkado, mas madami na po yung mga electric vehicles na abot kaya ng ating mga kababayan. Pero ang pangunahing dahilan kung bakit gusto nating mag-switch sa electric vehicles is that hindi nga po tulad ito nung uh, pinapatakbo ng petrolyo, kaya pong patakbuhin ng electric vehicles gamit ang renewable energy.
Mm-hmm.
Makakatulong po ito sa ating energy independence, energy security, at ang mas mahalaga, pag battery electric vehicle po ang ating ginagamit, wala po siyang emission.
Mm-hmm.
Tahimik po siya, mas ligtas po siya, at yung cost to operate po per kilometer, lamang na lamang po siya kung ikukumpara natin sa mga uh, sasakyang pinapatakbo ng uh, diesel or ng gasolina or pet- produktong petrolyo. Yun po yung ating sinasabi sa ating mga kababayan. Ngayon, ma'am, ma- maitatanong nyo ang nagiging uh, agam-agam natin bukod sa naiisip nilang mahal ang upfront cost ng ating electric vehicles. Ang iniisip ng ating mga kababayan, eh, wala akong pag-charge dyan.
Mm-hmm.
Wala akong mapag-re-refill nito kasi hindi kasing dami ng mga gasolinahan halimbawa ang ating mga electric vehicle charging station.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang atin pong sinasabi sa ating mga kababayan, nakabundle po ang karamihan ng binibentang electric vehicle. At base po sa inyong pang-araw-araw na paggamit, kaya nyo po yung overnight charging. Nangangailangan lang po kayo ng madaming pampublikong chargers kung nakababad po ang inyong pagtakbo sa daan. Kagaya po halimbawa ng ating logistics at public transport sector. Pero kung kayo po ay ordinaryong user, kagaya ko, kagaya nyo ma'am, maaari na po sa bahay lang kaya nyo nang mag-top up.
Mm-hmm.
At nakikita na rin po natin ang ating mga malls and business establishments, madami na pong may charging station.
Oh. Mm-hmm.
Yung iba nga po, libre. Kung gusto nyo pong makita kung saan ang mga charging station at yung mga libre ring charging station, maaari po kayong bumisita sa e v industry dot p h.
Okay, panghuli na lamang po, ano po ang inyong mensahe o call to action para po sa ating mga manonood? Go ahead, sir.
Maraming salamat po. Ngayong papasok ang buwan ng Disyembre, ang ating National Energy Consciousness Month, atin pong pinaalalahanan ng ating mga kababayan that you have the power. Energy efficiency starts with you. Sama-sama tayo sa bagong Pilipinas.
Well, truly, you have the power. We have the power. Maraming salamat po, Director Patrick, sa pagbahagi sa amin ng inyong mga proyekto at kampanya sa Department of Energy, katuwang pang ibang ahensya at kagawaran ng gobyerno. Marami pong salamat.
Maraming salamat po.